Ipapakita ko pala sa inyo guys yung ginawa ko na pa itlogan, pwede pa itlogan at pwede rin na lagyan ng mga sisiw na itik or bibi. Let's go! So, dito guys, open natin to. Oops, sumabit pa. Ayan. Lights on. Ready na yung aking itlog. Baby na lang ang kulang. Aw, yung ano pala ito guys. <laughs> Yung tirahan ng aking mga bibi. Ayan. Yung mga sisiw ba. Dito ko sila ilalagay. Andito yung mga sisiw ko na inaantay. Pakita ko sa inyo. Punta tayo dito sa naglilimlim ko na mga itik. Ayan. Nandito sila. Puntahan natin. Madami tayong eggs ng itik dito guys. Oop, sabit dito. Ayan. Ayan guys, silipin natin sila guys. Ayun! May itlog! May itik! May itik din. Dalawa sila sa isang pugaran guys. So hindi na ako muna lalapit dun guys kasi baka ma-distract sila. So ayan. Bali apat yung bibi ko na nangingitlog guys. Ito yung iba. Ayan. Ito yung mga maliliit pa. Apat yan sila kaso namatay yung isa. Lima. Lima yan sila, namatay yung isa. Ayan. Tapos ito yung mga iba. Kamusta daw, sabi ng mga itik ko. Yan o. Nagkakamustahan. Ayan. Ito yung paliguan nila guys. Araw-araw ko yan pinapalitan. Bali, pag umaga mag-ano ako ng ano sa kanila pakain. Ayan, papalitan ko yung tubig tsaka itong paliguan nila. Ayan, unti-unti na silang dumadami guys. Tatlo lang yan sila una. Ayan, tas dumami na. Tiyaga-tiyaga lang tayo guys. Dadami din yan. Ayan lang, gusto ko lang i-share.
Shout out nga pala dyan sa mga followers ko na lagi nanonood ng mga videos ko. Shout out sa lagi nagsishare, nagre-react at nagko-comment. Shout out sa mga solid supporters. At baka hindi pa kayo naka-follow sa akin guys, i-follow nyo na ako. Inday Biyuda. Thank you for watching. God bless everyone. Bye.